Good morning guys! Ngayong araw ay magluluto tayo ng adobong sitaw, baby. Kaya nga muli guys, samahan niyo akong ihanda ang mga pampalasang rekado na may halong pagmamahal. Kaya nga atin ang ginayat ang mga pampalasang rekado. At syempre hindi na natin pinatagal pa, sinimulan na natin ang pagluluto at pagmemekos-mekos ng mga pampalasang rekado. Bali, napakasimple lang naman ng ulam na ito guys at pangkaraniwan na din itong niluluto nating mga simpleng tao lamang. Pero syempre para lalong sumarap ay kinakailangan nating haluan ng pagmamahal. Na kahit mga simpleng ulam lamang, kapag nalasahan ng ating mga mahal sa buhay ay talaga namang mapapawaw, baby. Syempre atin ang iginisa ang sibuyas at ang pang-aromang luya para lalo syempreng malasa sa ating karneng sinangkutsa. Halo-haluin lang natin siya guys hanggang sa lumambot at maluto ang mga sinangkutsang ginayat na karne ng baboy. Maglagay na rin tayo guys ng kaunting asin na pampalasa para malasa ang ating sangkutsa at syempre ilagay na rin natin ang dilaw na pampalasa. At budburan na rin natin ang mga pampalasang paminta. Kapag ka guys ang karne ay malambot na, ilagay na natin ang mga ginayat na sitaw. At halo-haloin lang natin siya guys para mabalanse ang pagkakaluto ng sitaw. Kapag ako nagluluto ng sitaw, hindi ko na siya tinatakpan para hindi naman masyadong maluyos at hindi naman mag-iba ang kanyang kulay. Maglagay na rin tayo ng itim na pampalasa, ang itim na pato. Bale, naglagay din tayo dyan guys ng oyster sauce para lalong mas malasa at nanunuot sa sitaw at ganun din sa karneng ginayat guys. Muli ay magdagdag tayo ng dilaw na pampalasa para lalong kapit na kapit ang lasa guys. Naglagay na rin tayo ng kamatis na pampakinis ng kutis. Depende yan sa inyo guys kung gusto nyo lalong medyo may asim. Ito na lang ang inilagay natin ang kamatis guys. At inilagay na natin ang siling panigang para lalong mas mabango guys at may kagat ng kaunting anghang. At ayan na nga guys, ang ating inadobong sitaw. Mukhang yummy na agad baby. Siguradong tayo mapapaatake na naman ng gulpi. Muli nga guys ay maraming salamat sa inyong panonood. Sana'y nagustuhan niyo po ang aming video at huwag kalimutang paki-like and share na din po. Maraming maraming salamat po.